Him to sana reconsider his plan. Bakit po? Can you give us kung ano po ang mga saloobin nyo tungkol po sa kung kayo po ay tatakbong muli at kung ano ang saloobin ninyo dun sa plano naman ni Isko na tumakbong muli sa darating na Mayo?
Definitely po, I will run for re-election. Tama tayo doon. Ang saloobin ko po, syempre, gusto ko po yung aking little brother kasi po ang turingan namin sa isa't isa ay pamilya, to reconsider his decision. Alam niyo po, ang amin pong local party, ang Asenso Manileño, ay binuo po namin yan. Nagsimula kami, pito lamang po kami. At nabuo po namin yung buong partido namin na magkakasama at itinuring po namin ang isa't isa bilang pamilya. Kaya it is very unfortunate na kung magdedesisyon siya na itutuloy niya po na lumaban po dahil marami po talagang nalungkot dahil kaya nga nasabi namin, wala naman po kami hindi napagkasunduan. Lahat naman po ng mga pangarap namin, iisa lang ang tungo for a magnificent Manila. So, yun po ang nakakalungkot na parte doon.
So if worse comes to worse, if he really decides, if he's firm in his decision, magkakaroon po kayo ng one on, kumbaga magiging magkalaban po kayo.
Opo. Kung itutuloy po, o if he will really decide na ituloy niya.
Kung itutuloy. Ituloy niya. Okay.
Pero wala kayong plano, Mayor, to communicate with him directly para naman magkaroon kayo ng iisang, kumbaga, isang goal, no? At isang direksyon lamang. Meron kang plans to directly communicate with Isko?
Ay, nakailang beses na ho kami nag-uusap ni former Mayor Isko. In fact, dati po ay tuwing linggo nakikita po kami. Every week nakikita po kami para po mapag-usapan namin ang mga plano sa Maynila. At ilang beses na din po niyang binanggit at sinabi na wala ho siyang plano bumalik sa Maynila. It's very unfortunate na tila ba nagbago po ang kanyang isip.